Eto na naman guys, may bago na namang paninira yung mga anti-Duterte, no, kay V P Sara. Tila umano'y parang wala daw palagi. Ano ba naman yan? Eto guys, panoorin natin.
Habitual absence saan? Na hindi ko alam kung ano yung uh, pinagsasabi nila na habitual absence. As I said, ito na naman yung style ng mga tao na anti-Duterte na nagbibigay lang ng akusasyon kung saan-saan.
Correct.
At uh, wala namang basihan, walang ebidensya, at uh, hindi nila na lang i- i- sinasubmit o itinataas sa tamang forum or sa tamang uh, venue yung kanilang mga akusasyon.
Yes.
Alam nyo, ang akusasyon na walang basihan ay isang paninira lamang.
True, ang akusasyon na walang basihan, isang paninira lamang. Naku, tama talaga yan, V P.
Ganyan ang lagi nilang ginagawa.
Naku guys, alam nyo yung hinahanap nila palagi si V P Sara, hindi ba nila alam na nasa Davao? Kasi may festival doon. Tapos yung nakaraang, ah, nakaraang week naman hinahanap nila, nasa Kuwait daw, eh, nasa, may mga video pa nga na kumakalat na kumakain ng kwek-kwek si V P Sara sa gilid-gilid ng Davao, meron kahit kung saan-saan na lang. Tapos sa, alam nyo, sobrang hina pala ng intelligence ng <chuckles> administrasyon. Bakit hindi nila alam? Alam niyo yun, palagi nilang pinapalabas talaga na walang ginagawa, yung mga ganun. Naku, mas marami pang nagagawa si V P Sara kaysa sa inyo. Eto guys, panoorin natin muli.
Habitual absence saan? Na hindi ko alam kung ano yung uh, pinagsasabi nila na habitual absence. As I said, ito na naman yung style ng mga tao na anti-Duterte na nagbibigay lang ng akusasyon kung saan-saan.
Yeah.
At uh, wala namang basihan, walang ebidensya, at uh, hindi nila na lang i- i- sinasubmit o itinataas sa tamang forum or sa tamang uh, venue yung kanilang mga akusasyon.
Yeah.
Alam nyo, ang akusasyon na walang basihan ay isang paninira lamang. Ganyan ang lagi nilang ginagawa.
Check na check talaga. Naku, grabe, sobrang daming paninira. Hindi ba sila natapos? <chuckles> Guys, walang katapusang paninira yung ginagawa nila kay V P Sara, full blown talaga. Naku, hanggang ang layo-layo pa pa naman, no? May twenty twenty-six pa, twenty twenty-seven. Naku guys, grabe, walang katapusan. Pero nakikita nyo naman yung V P natin, as always, soaring high like an eagle, no?
Talagang walang makaka alam mo yung hindi naman siya hindi siya tulad ng iba, wala ngang demolition job sa kanila pero stress na stress naman yung mukha. <chuckles> 'Di ba? So, naku, Godspeed to you, V P Sara, at thank you for watching, everyone. God bless. Bye! Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day.